Hindi naman po kinakailangan na pag hindi pumunta yung tao, ay bibigyan mo ng punishment, ng imprisonment. Ang body po, ito pong ICI ay isang investigative body, isang independent commission, na ang layunin lamang po ay makapag-imbestiga ng malaliman. Kung hindi pupunta yung mga taong maaaring involved sa mga anomalyang floodcontrol projects or infrastructure, hindi na po yan kasalanan ng ICI, hindi po yan kasalanan ng Pangulo, yan po ay kasalanan po ng taong pinapatawag kung ayaw nilang madinig. So kung wala nadinig sa kanila, ang magiging presumption nun, base sa mga dokumentong nakuha ng ICI, ay maaari silang makasuhan. Maaari silang makasuhan ng mga kasong no bail recommended. Definitely, aayaw naman sila sa ganun, hindi naman nila magugustuhan yon. Na habang dinidig yung kaso sa korte, ikaw ay nakakulong. So, mas magandang makipag-cooperate sila. Sabi nga natin, kahit walang contempt powers, maaari mag-imbestiga ang ICI.